Pagkatapos ko nga madulas ay nahulog naman ako sa puno. At sa part na to ay nahuli kami ng may-ari ng ninakawan naming rambutan. Nanguha nga rin pala kami ng mga mais at nahuli rin kami ng may-ari. Pati nga yung niyog ay hindi nakaligtas sa amin. Aray ko. Kakatapos nga lang ng ulan kaya nagkakayaan yung mga barkada para maghanap ng gagamba. Kaya naman pumunta lang kami sa bundok para maghanap ng gagamba. Inabot na nga kami ng 2 oras at wala pa kami nakita. At yung pamangkin ko nga ay nagpabuhat na. At kung nagtataka kayo kung bakit ko sila sinama, ganito yung nangyari. Pagdating ko nga sa bahay, inaya ko sila. Ang masama dito ay hindi pa alam ng magulang nila na sinama ko sila. Aray ko. Para nga hindi kami makita ng magulang nila ay tinakbo ko sila. Sa part nga to nakikita ko sa kanila, enjoy na enjoy sila. At dahil nga nakaplano na lahat, ay nakaabang na yung mga tito. At balik na tayo sa paghahanap ng gagamba. At dahil wala naman kami nakita kaya naglipat kami ng area. Ang sabi ko nga kay Jetro, tatawid tayo sa ilog kaya buhatin mo yung mga pamangkin mo. Total ikaw lang naman talaga nagplano ng lahat ng ito. Sa part nga yan ay patawid na nga kami sa kabilang ilog. Yung isa nga dyan hindi makatawid kaya binuhat ko. At sa part na yan ay muntikan lang talaga ako mahulog sa maling tao. Aray ko. At dito na nga tayo sa pinaka-exciting part na gagawin ng mga siraulo. Imbes maghanap ng gagamba ay nauwi sa pagnanakaw ng pananim ng iba. At habang tumatakbo nga kami ay dala-dala ko yung dalawang pamangkin ko. Dahil ang plano talaga namin ay manguha ng rambutan, hindi maghanap ng gagamba. Habang kami kumukuha ay nagtutulakan pa talaga. Nakakatuwa nga lang talaga isipin na yung pananim ng iba ay kami kumuha. At dahil nga wala kaming dalang panungkit kaya tinalon ko na. At dahil nga nakakapagod tumalon kaya yung pamangkin ko ay ginawa kong panungkit. At dahil nga matalino ako kaya gumawa ko ng plano. Pumatong ako kay Jetro para maabot ko yung rambutan hanggang dulo.
Tindog.
Dahil nga nanggigigil ako sa rambutan na to kaya sa part na to ay sinubukan ko ulit. At dito na rin natin masusubukan kung gaano ba talaga kalakas si Jetro. At dumating na nga yung hindi namin inaasahan, ang mahuli nga kami ng may-ari.
Muntik na tayo dun ah.
Masaya na may halong kaba, aray ko. At dito na nga tayo sa mission 2 namin. Pati nga yung mga mais ay hindi nakaligtas sa amin. Bago nga kami kumuha ay tumingin muna kami sa paligid namin kung may nakakita. At dahil wala na ay atak na. At habang naglalakad nga kami ay meron na naman kami nakita.
Ay! Diyan na yung mare!
Uy, sara lang!
Dahil dito sa probinsya, pag may tinanim ka, may aanihin ka. Este, may nanakawin pala. Gusto ko lang malaman nyo na lahat ng pananim na kinuha namin ay amin din. At dito nga namin to sa tabing ilog ipo-food trip. Aminin nyo man sa hindi, mas masaya yung mga batang 90s kumpara sa ngayon. Sa panahong 90s kasi wala pang cellphone, internet at TV. Kaya nakakamiss talaga yung mga ganitong bonding. Sa part nga to ay sinubukan na rin natin buksan yung niyog. At dahil wala rin naman tayong itak kaya diniskartehan ko na lang.
Lapit! Wag mo ano, ang tubigas.
Sir, kanugon.
Pagkatapos nga namin mag-swimming ay kinain na rin namin yung mga ninakaw namin. At sana naman hindi sasakit yung tiyan namin.
Iwan natin yung pamangkin ko dalawa. Ayun. Iyak yan. Takbo dun, oh. Okay, one, two, three. Go! Iyak! Iyak! Di umiyak, di umiyak eh. Di umiyak si Penpen. Kiss tito, kiss.